Pero ngayong umaga ho, sa oras ito, makakasama naman po natin ang tagapagsalita po ng Police Regional Office BARMM.
Hmm?
Ito pong si Colonel Jopy Ventura. Dito pa nga rin po yan sa isyu nga ho ng pagpatay sa election officer dyan po sa Datu Odin Sinsuat. Magandang umaga po, Colonel. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Magandang umaga po.
Good morning po.
Yes, sir. Yes, sir. Good morning, Sir Gab and Sir Abner, at good morning din po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, Colonel, hingi lang ho sana kami ng update dito nga po sa investigation natin sa pagpaslang dito po sa ating election officer. Meron na ho ba tayong persons of interest dito po sa ambush na yan?
Yes, sir. Sa ngayon po, wala pa po tayong nakukuhang report regarding sa persons of interest.
Mhm.
But definitely, Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region is on top of the situation, no?
Mhm.
Actually, ngayong araw po, magdagdag na po tayo ng kadagdagang puwersa po sa area po ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte.
Mhm. Pero sa mga investigation po natin, status po natin so far, Colonel, eh kumbaga ba masasabi na ho ba talaga natin na ito po ay isang election-related incident? Ito po ba talaga ay may kinalaman po sa pagiging isang election officer ng biktima ho natin dyan?
Yes, sir. Sa kasalukuyan po, ongoing po yung validation po natin tungkol po dito sa incident because lahat naman po ng incident na nangyayari during election period, at the same time kung involving election related personalities, dinadaan po natin sa proseso, no?
Mhm.
Binavalidate po natin kung ito ba talaga ay maiko-consider na election related o hindi.
Aha. Colonel Ventura, balikan lang po natin yung nangyari. Nung nangyari ba itong pananambang doon sa election officer at sa kanyang asawa, wala po bang kasamang security escort itong sina Attorney Abo?
Wala po, sir. Actually, tatlo lang po sila sa sasakyan, sir. Yung mag-asawa at yung personal staff po ng election officer po natin.
Aha. Oh, so tatlo sila sa sasakyan. Ano pong status ng isa?
Sasakyan. Opo.
Ng isang sakay?
Yung isa po ay unharmed naman po yung isa po, yung personal staff.
Oho.
Then yung pong dalawa ay unfortunately po binawian po ng buhay.
Aha. Based on your investigation, ilang katao ang nagsagawa nito doon sa mga biktima? Anong sinakyan ng mga suspect, Colonel?
Riding in tandem po, motorcycle riding suspects po, yung suspects po natin.
Aha. So nakamotor, isa yung driver, isa yung tumira doon sa mga biktima. So isang motor lang po.
Yes, sir. Opo, sir. Isa lang.
Saan specifically nangyari yung insidente at saan sumibat yung mga suspect?
Sir, nangyari po ito particularly along the highway po ng Barangay Makir. So madadaanan po ito from Cotabato going to Datu Odin Sinsuat area po.
Mhm. Eh, prior to that, may mga banta na po ba doon sa buhay ng mga biktima?
Mm.
May mga threats po ba sila na natanggap, Colonel?
Sa ngayon, sir, wala pa po tayong nakuhang info tungkol po dyan. Yan po ang isa sa mga inaalam ng ating investigators po.
Aha.
Mhm.
So,
So sa ngayon po, Colonel, ano po yung ginagawa ho natin ng mga measures? Kumbaga ba, nagdagdag ho ba tayo ng mga checkpoints dyan sa area? Ano po yung mga nagdagdag ba tayo ng police visibility? Paano po ito, Colonel?
Yes, sir. Sa ngayon po, mas lalo pa pong pinaigting ng ating Police Regional Office, no, sa pangunguna po ng ating Regional Director, Brigadier General Romeo J. Macapaz, yung seguridad sa mga nasabing lugar, particularly dito po sa mga area na may mga nangyayari pong incident.
Mhm.
aha.
So as of today, meron po tayong dinadagdag na pwersa na ide-deploy po sa area ng Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, purposely for police presence, visibility, and to assist our ground troops sa conduct po ng checkpoint.
Aha. May statement po si Comelec Chairman George Garcia, Colonel, na irerekomenda daw po niya sa Comelec en banc na isailalim sa full Comelec control ito pong bayan ng Datu Odin Sinsuat.
Control.
Kung kayo po yung tatanungin, sinusuportahan po ba ninyo itong plano na ito ng Comelec?
Yes, sir. Ang PNP naman po ay handang sumuporta kung ano man po yung ikabubuti at ikaayos ng ating community, sir. So, nakabase po tayo sa magiging decision po ng ating COMELEC, sir. Andito lang po ang PNP natin nakahandang rumisponde at mag-secure para sa ating election po.
Aha. What about yung mga suggestion po, Colonel, na hindi lang yung bayan ng Datu Odin Sinsuat yung isailalim po sa full Comelec control, kundi yung Maguindanao del Norte in general and Maguindanao del Sur and iba pang mga lugar dyan?
Mhm.
Yes, sir. Kung papasok naman po sa mga parameters ko, ano po yung magiging decision po ng COMELEC, handa naman po tayo, sir.
Okay. Eh siguro po, Colonel, ano na lang, mensahe ho natin dyan po sa ating mga kababayan sa buong areas of responsibility ho ninyo kasi alam naman po natin na hindi ho ito yung, kumbaga ba, sa mga recent na panahon, eh medyo sunod-sunod ho yung mga election-related violence dyan po sa inyong lugar, Colonel.
Yes, sir. Sa ating mga kababayan, no, lalo na dito sa Bangsamoro Autonomous Region, manatili po tayong maging alerto at mapagmatsyag sa ating mga paligid.
Mhm. Mhm.
Please cooperate po kung ano man po yung mga ginagawang measures ng ating security forces, lalo sa ating AFP at PNP, para po sa seguridad po ng lahat.
Mhm.
At kung meron man pong mga checkpoint, kung pwede sumunod lang po sa mga instruction.
Mhm.
Nevertheless, nung pong mga pulis po natin na oriented po yan, alam po nila kung paano isagawa yung nararapat sa isang checkpoint.
Oho. Opo.
At yung mga kababayan din po natin, no, kung mga kahina-hinalang mga activity sa kanilang mga lugar, pagbigay lang po natin sa ating mga nearest police station or any law enforcement agency na pwede po nating lapitan.
Mhm. Okay. Colonel, hingi lang sana ako ng update kasi huli po namin kayo na interview noong February 25. Ito nga po ay may kinalaman naman dun sa pagbaril dito po kay re-electionist Datu Piang, Vice Mayor Samama, habang siya ho'y nagtatalumpati. Hingi lang ho sana kami ng update, Colonel. May nahuli na ba tayo dito? Kasi nung nakaraan po nating interview, sabi ho ninyo meron na po tayong person of interest.
Sa ngayon po, wala pa po, sir. Pero we'll check on that, sir, and we'll give you information kung makuha na po natin.
Okay, sige. With that, Colonel, good luck ho dito po sa inyong pagbabantay dyan sa security at sana nga ho mapanatili po natin yung kapayapaan sa inyo pong areas of responsibility. Maraming salamat po at mabuhay po kayo dyan sa PRO-BAR.
Maraming salamat. Thank you po.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.